Magandang araw sa inyo lahat, mga kabayan. Pag-usapan natin itong nangyari kay kabayan pagdaan niya ng immigration kung saan na-question nga siya ng immigration officer dahil nga ang nakalagay sa kanyang OEC ay yung kanyang old position pa rin sa pinagtatrabaho niyang company sa ibang bansa. Si kabayan po, technically, na-promote. Okay. So ito na nga po yung sinasabi natin, mga kabayan, kasi ito po yung mga isang example, lalong-lalo na yung mga OFW na madalas nagtatanong sa verification ng contract or kailangan daw po ba nilang magpa-verify ng contract. Lagi nga po natin sinasabi sa ating vlog na kung nagbago po ang ating posisyon na promote tayo, automatic po dapat magpa-verify tayo ng kontrata. Kahit po babalik tayo sa the same employer natin. Katulad nga po na nangyari kay kabayan, hindi siya nagpa-verify. So pagbalik niya, nakita ng immigration na magkaiba yung nakalagay sa kanyang visa. Yung nakalagay sa visa ni kabayan, yung bago niyang posisyon. At yung nakalagay sa kanyang OEC, yung pa rin kanyang lumang posisyon. Marami-rami din po yung mga ibang OFW, hindi lang po yung isang kabayan na sinasabi natin ang na-hold. May iba pa rin pong mga OFW na napagsabihan ng Bureau of Immigration at nabigyan ng final warning, okay, na sa susunod po na mahuli ulit sila or ma-question ulit sila ay hindi na sila papayagang makalagpas ng immigration. Lalo na pag ang mga kontrata ay hindi na verified. So iiwasan po natin yung mga kabayan ha. Baka po may magsabi naman dyan or mamiloso po na sila daw po ay umuwi ng Pilipinas, hindi sila nagpa-verify ng kontrata, hindi naman sila nasita ng immigration. Huwag na huwag niyo pong gagawin yung ginawa ni kabayan. Okay, wag po tayo magbaka sakali kung sa tingin natin magiging problema yan kapag umuwi tayo or babalik tayo ng abroad. Kailangan iayos natin kung ano yung mga dapat nating ayusin. Ayon nga po sa Bureau of Immigration, kaya po nila ini-impose tong ganitong bagay kasi po para maiwasan yung mga discrepancy, lalong-lalo na sa record nating mga OFW. Kaya po, importante po na dapat kapag nagbago ang ating mga posisyon, magpa-verify po tayo ng kontrata para hindi tayo matulad kay kabayan. E paano daw po yung mga tumaas ang sahod? Kasi tayo po sa ibang bansa, most especially karamihan sa ating mga OFW, hindi siguro lahat, okay? Pero yung mga ibang OFW, yearly po sila tumataas ang sahod. May mga ganyan po. So hindi ko po sinasabing lahat ha. Baka po may mga mag-comment na ako hindi ganyan-ganyan. Ang example po natin dito, yung mga yearly tumataas ang sahod. Kailangan po ba nilang magpa-verify ng contract kahit hindi naman po sila na-promote? Kapag ganyan po, hindi na po kailangan magpa-verify ng contract. Kung tumaas lang naman ang sahod, ganun pa rin yung posisyon at babalik pa rin the same employer. So hindi na po sila kailangan magpa-verify ng kontrata. At pwedeng-pwede pa rin po sila maka-acquire ng exemption at makakuha ng OEC online kung tumaas lamang yung sahod at hindi naman nagbago ang posisyon. Reminders lang din po sa mga nakapag-renew ng passport. Make sure po na i-update natin ang ating mga passport sa ating POPSBAM account or sa Balik Manggagawa website. Bakit po? Magkakaroon din po tayo ng issue or problema kung sakaling kumuha tayo ng exemption at yung nakalagay na passport natin, yung naka-upload na passport natin sa ating POPSBAM account ay hindi updated. So isa pa rin po yan sa kailangan natin i-consider kapag mag-a-apply tayo ng OEC pabalik ng abroad. At sa mga hindi po nakakaalam kung paano po mag-update or mag-upload ng passport sa kanilang mga POPSBAM account, ganito lang po ang gagawin natin. Panoorin po natin itong video na to. At para nga po makapag-upload tayo ng ating updated passport dito sa ating POPSBAM account, ang gagawin lang po natin, kapag andito na tayo sa website ng POPSBAM, click lang po natin yung Let's Go and then mag-login lang po tayo dito using your account. Once nakalagin na po kayo, may makikita kayo ditong My Profile. I-click nyo lang po yung My Profile at punta na po kayo sa pinakababa. May makikita kayo dyang options. Nakalagay dito, Identifications. Okay? So dito po sa akin, nakalagay na po dyan yung passport. So ganyan po yung makikita nyo once na uploaded na. Ano po ba yung mangyayari kapag click natin yung Add New Identification? Example lang po, Add New Identification, mag-a-add tayo ng passport natin. Dito po kasi, pag-click natin yung ID type, lalabas po dyan yung iba't ibang klase ng ID na pwede nating i-upload dito sa ating POPSBAM account. So hindi lang po passport yung pwede nating i-upload dito. Pwede rin po tayo mag-update, lalong-lalo na yung mga IDs natin, like example, Pag-ibig, UMID, Voter's ID, Postal ID, Driver's License, at marami pang iba. So pwede po kayong mag-upload dito sa inyong POPSBAM account. So example po, passport yung i-upload natin, i-click nyo lang po yung passport at ilagay nyo lang po dito yung identification number na makikita nyo sa inyong mga passport. At para dito naman po sa issue date, dyan po kung kailan nyo nakuha yung passport at sa expiry date naman po kung kailan mag-e-expired yung passport natin. So ganun lang po kasimple. Kapag click po natin yung submit, automatic po lalabas na po yan dito sa portion ng Add New Identification kung saan nag-update tayo ng ating passport. Ito po ay kailangan natin lalong-lalo na nag-renew tayo ng passport or yung passport natin ay kailangan na nating palitan yung nandito sa system ng POPSBAM. Kasi po, kung yung passport natin ay expired, 6 months na lang po yung natitirang validity or less than 6 months po yung natitirang validity na naka-upload pa rin dito sa ating POPSBAM account, hindi po tayo makakakuha ng OEC kahit po nakapag-renew na tayo ng passport pero hindi natin na-update dito sa ating POPSBAM account. Ang magre-reflect pa rin po dito ay yung old passport natin. So kung nakapag-renew na po tayo para makakuha tayo ng bagong OEC at updated yung mga passport natin, gawin nyo lang po kung ano yung pinakita ko sa inyo. So ganun lang po mga kabayan, kailangan po nating mag-update ng passport dito sa POPSBAM para lagi po tayong makakuha ng OEC exemption. Huwag po natin kakalimutan mga kabayan para maiwasan po natin ang problema kapag babalik tayo ng abroad. So ganun lang po ang gagawin natin mga kabayan para hindi tayo matulad sa isang kabayan natin na na-hold sa immigration dahil nga hindi updated ang kanyang data sa kanyang OEC at sa kanyang POPSBAM account. At kung hindi ka pa nga nakasubscribe sa ating YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe para lagi kang updated sa lahat ng balitang OFW na nilalabas natin dito sa ating channel. Yun lamang po at maraming salamat sa inyong panonood.